Yan ako naririnig po.
Kami yan, kami.
Down one. Down two.
Huh?
Lahat sila nagpaka-Superman, ako ang kryptonite. Di na pinagsalita, basta push left and right.
Meron sa harapan mga papapush.
The day you said goodnight.
Apo, atras, atras,
para bang pinatay.
Patay, patay.
I'ma take a Hindi pwede sumabay, mga takot sa Pati yung mga nagselect, walang wala ng rights.
Meron pa sa left side ko. Patay ko, patay ko, patay ko. Down ko yun sa taas. Down ko dalawa.
Magkano ba ang price, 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 price? Sige, ikaw na yung king, ako yung game master. Ikaw na din yung sick, pero ako pa din yung doctor. Fuck your Red Bull, I'm the motherfucking monster. Sobrang lit, parang puwet ng rocket launcher. Paglapag sa city nyo, matika boom. Kahit walang vaccine, sobra ng immune. Daan libo man ang kasama mong platoon. Lahat nagmamosh pit para city na.
Dahan-dahan nang bumababa sa truck. Meron akong Pepsi pero lahat nakago. Pretty road, steady lang, waiting na sa dock. Asan ba si Altos Main para makatok? Bawal matilok, umpok kita sa dashboard. Kaya ihataw yung pamorma mo ng skateboard. Those brothers makikita mo na lang sa billboard. Mga baby ladies sumisimple na sa Discord.
Down two, down two.
Run, run, motherfucker, run, run. Takbo hanggat may lupa, sige fucking run, run. Run, run, motherfucker, run, run. Takbo hanggat may lupa, sige fucking run, run. Run, run, motherfucker, run, run. Takbo hanggat may lupa, sige fucking run, run. Run, run, motherfucker, run, run. Takbo hanggat may lupa, sige fucking run, run.
Paluti na yun, twenty.
Ay, down one.
Sa likod pa.
Diyan tayo labas, man. Tara, labas tayo.